Hello, Ka-G B. Welcome back to my channel. Good morning po. Mag-usap tayo. Kumusta po ang araw natin? Sana nasa mabuti tayong kalagayan. And praise God, He is protecting us always from harm. Dito sa amin sa GenSan, lumindol ng malakas, malakas na lindol, and sabi nila is only six, is six point eight magnitude. Pero feel ko it's seven. Sabi ng sa ibang lugar is sa Balut Island is seven point two. And alas kwatro ng hapon yun ng Friday. Nandyan ako sa labas, sa balkon, uh, naglilinis. Yun, naramdaman ko ang lindol, then biglang lumakas. Grabe, akala ko talaga eh katapusan, <laughs> katapusan na yun. It's really a traumatic experience to everyone here. Masyadong, ito ang pinakamalakas na na-experience ko. Last time, nineteen, year nineteen, uh, ano ba yun? nineties. Naglindol din dito. Nung doon pa kami nakatira sa M R B C. But ito, last Friday was the strongest. Grabe. Uh, hindi ko na alam ang gagawin ko. So, nag-pray na lang ako. Umupo lang ako sa hagdan. And nag-pray. Grabe, uh, nag-brown out kaagad. And then, good, meron akong radio na battery lang kasi brown out. Yun, nakinig ako sa mga balita and marami ang hinimatay, mga estudyante kasi mayroong meron silang ganap doon sa isang gym, yung isang school. So, marami ang mga estudyante nagpanik, punta sa kalsada, ma-, ang daming hinimatay, di, ang daming dinala sa hospital na hindi na magkasya sa ambulance kasi sa napakadami. So, it's really a traumatic experience for us. Ang iba sa mall, es-, especially sa S M, nagsilabasan kasi ang dami nang bumagsak ng mga kisame.
Uh, may mga nadapa, nasugatan. And hindi mo talaga malaman kung ano gagawin mo. So, in that situation, kailangan mag-stay calm lang tayo, no? Hindi tayo mag-panic. Kasi pag mag-panic tayo, tatakbo tayo, the more na madapat, ma-injure pa yung mga ulo natin. So, ang dapat gawin dyan ay umupo lang tayo and mag-pray, most of all. And ganun talaga. Meron din daw namatay na nadaganan, but hindi naman masyadong madami ang, ang
Mga casualties and uh, death reports, iilan lang ang mga namatay. Praise God.
yung iba sa mga bundok, yung doon sa bandang Glan, merong nag-landslide, natabunan yung mga bahay nila ng lupa. Merong mga nabiyak na lupa din doon kasi siguro doon yung fault talaga. So, let's just stay safe and patuloy tayo sa pagsimba sa Diyos, mag-trust sa Kanya. Hindi tayo makalimot lagi sa ating mga sa mga sitwasyon na ganito. Patuloy tayong mag magsimba at mag and to have faith and trust in God always. Huwag natin siyang kalimutan parati. Let's be true and faithful to Him. Hello! Kumusta mga ka-G B? It's another day, it's another blessing. Ngayon guys, dumating yung aking in-order sa Shopee. Mag-unbox tayo. Oh, mag-unwrap. Taka nga ako bakit dalawa? Separate pala to. Akala ko the same lang, the same shop.
Dalawa siya. <clears throat> Ito maliit. Ay, ang liit lang naman pala nito. Sling bag. Para wallet lang. Wallet size. Ito, tapos ito yung kanyang sling niya is ano, gold plated. Paano na natin ikabit? Tapos itong next package. Mahangin guys, oh. Lakas ng hangin. Hmm. May bagyo kaya? Ah. Umbrella. Ito yung isang order ko. Hmm.
Sana tumagal naman tong payong na to guys. Sa bagay, nakarami na din akong bili ng mamahaling payong, nasisira din. So, depende na lang yun sa paggamit mo. Diba guys?
Try natin ang umbrella na to. If it's okay. Ayan. Hmm.
It's maroon. Kasi mahilig tayo magdala ng umbrella eh, sa bag. Pag umaalis, kasi kailangan Girl Scout tayo, always ready. Para sa ulan at sa init. Yan. Payong. Tapos, another bag. Yan. Sling bag. Okay. Pwede siya. Pang-exchange gift sa Pasko. And another one is, ito yung lalagyan ng pa case ng payong. Ito naman is tote bag. Like it. Maganda. Diba? Hmm, meron pa siyang ganito. Siya. Pampalawit dito. Yan guys. Ang ganda naman mag shopping online para hindi na pumunta ng mga mall. Isn't it guys? So, next time uli.
Thank you for watching. Shh, shh. Likod! Hi guys, meron pa pala akong hindi na... Nagtaka ako ba? Bakit wala yung wallet? Pero ang liit pala niya. Oh. Ito pala. Mura lang. So, ayan guys. Thanks for watching. See you in my next vlog. Keep safe always. God bless.